Halika!
Wow!
Halika dito, may tuturo akong laro.
Anong laro yan, Tay?
Alam niyo na ba to yung ano, mga batang nineties ito. Alam niyo lahat to. Uh, yung laro sa libro, yung bilangan ng tao, kung sino mas marami, siya panalo. Ito. Gamit ito, makakapaglaro ka na. Nasasanay pa yung pagbibilang mo. Diba? Ito siya mga katinda. Ah, tuturo ko muna sa inyo. Ganito yung ano ah. Ganito yung rules niyan. Ito yung laro dito. Jack and Poy, kung sino matalo, siya yung unggoy ay este. Siya yung unang-unang pipili. Ganito lang yan eh. Kunyari dito. Yan. Kunyari ako panalo. Yan. O, bubuklatin mo, bilangan ng tao. Kunyari dito ka. One, two, eh di, dalawang tao lang. One, two, three, four, five. Eh di may panalo kang tatlo. Tama? O. Sa amin nun, ang ano nun, pitik. Pitik yung gam, sa, gam, pitik, pitik sa noo. Pitik sa noo. Na yan, pitik sa noo. Ganon.
Ganon.
Yan. Tapos,
Oh.
ulit na naman. O, yung panalo ulit. Yan. O. Dito ako. One, two, three, four, five. One. E di may apat ako. Panalo na naman ako. O, ganun ha. Alam niyo na yung ano. Alam niyo na. Okay. Tara, laro na tayo. Ito yung parusa natin. Kaysa pitik, masasaktan ka, yung pipitigan sa noo, uling na lang. Uling. Kakaskas yung uling sa kamay. Tapos pahid. Isang pahid lang ha. Kahit isang parte ha. Ngayon, diyan po tayo. Pumili tayo ng isang side. Kunyari, ako nanalo. Dito ko. Lahat ng pipiliin ko, lahat pag nabuksan na ganyan, dito ako. Lahat dito ako. Ako yung, ikaw yung dito, kunyari. Ha? Ngayon, diyan po tayo, paunahan. Paunahan maka three. Oh, isang beses na lang. Isang beses na lang. Okay? Ulit. Jack.
Oh, oh, ay.
Jack.
And,
Okay, ganito. Jack and Poy.
and,
Jack and Poy.
and,
Ha! Okay.
dito ako.
Ito ka? Sige.
Sa likod ka?
Ha? Sa likod ako. Ano ka?
Pops. Oh, panalo ka. Bilangin mo.
One, two.
One.
Panalo. <laughs> Yan.
Ikaw na ulit.
Uh.
Okay. Dapat.
Hala, malalagyan na.
Uy, madaya. Uy! Wala namin.
Oh, apat eh. Isang ganon lang na lang. <laughs> Kasi pa isa-isa. Wow! <laughs>
Ate, ate, masaya?
Apo.
Okay. Ako, panalo ako.
Madaya.
Up. Bilang.
Wala, tabla.
One, two. One, two. Tabla, ulit. O, ikaw na.
Tabla, tabla. Masaya.
Ah, wala.
Okay, apat. <laughs>
<laughs>
Hindi, yung book mo.
Ate, halika.
Kan.
Bilhin mo yung ulam mamaya. Uy.
Tingnan nga.
Ate, halika.
Up! Ah, isa ka lang. Bilangan mo. One, ah, one, two, three, four. O, tatlo.
Uy, ate, halika.
Tatlo, four yan.
Hindi, minus yan. May minus yan. Ay, one.
Minus daw.
Ate, halika. Game na.
Ano naman yan?
Wala.
Wala. Ano?
Ah.
Um, wait lang.
Kay ganito pa mo, guys.
Takal mo.
Tatlo.
Ano?
Taklo.
Ay. Joy, Joy, Joy ka.
Tatlo. Ah, nakakaisa ko lang. <laughs> Na.
Ito ay bawal sumilip. Agad mo na buksan.
Huwag ka makialam.
One, two, three, four, five. Ikaw.
One, two, three.
May dos ako.
Okay.
Two joints.
Two joints.
Ako rin.
Ay, dahil na dami ka.
Umiiyak siya.
Ako na. Ay, ikaw na.
Hmm. Ang pangit.
Diba, panalo ka. Ikaw na, ha?
Ikaw.
One.
Ah!
Ano yan?
five thousand one hundred. five thousand one. Kasi na-minus ako one.
Hmm.
Ano ba yan? Alam niya ata.
Tilo.
<laughs>
Hindi, hindi, wala, wala.
Hindi ko alam na.
Hindi, uy, tara, pagtulungan natin.
Ako.
Ah, dali! <laughs> Ah, dali, dali, dali. Kami naman yan!
Uy, hindi. Five, five, done, five thousand. One, two, three, four, five. Wala pang bilang yan ah. Six, seven, eight.
Ayoko na!
Ay, hindi! Wala, wala, wala.
Yeah!
Ganti tayo.
Nya. Kala niya makakaganti siya.
Yay!
Nyan. Nyan niya. Nya.
Yay!
Clown! Nyan.
Ah, ayoko na nga! Pangina.
Wala pa yun! five hundred pa lang yan!
Paano nangyari yun? Pinagkaisahan nyo na naman. Alam nyo ata ito eh.
Hindi! Hindi! O, asan dyan? O, asan dyan?
Tingnan mo, parang may palatandaan ka pa ha?
O, asan?
Dami. Paano nangyari yun?
Hindi ko balo.
Kaya pala nagbubulungan kayo kanina ha? Ha?
Hindi man! Wala man.
Kayong dalawa talaga. Tingnan kasama ka din. Ha?
Wala man nga.
Laman nga ni.
Nagkaisa na naman ako mga katinda. Ano ba yan? Gagawin ko. Kailan kaya ako makakabawi? Tulungan nyo ako. Comment nyo paano ako makakaganti mga katinda.